Hello! Magandang araw po sa lahat. Tayo po ay mag-uulam ng daing ng Quezon. Ito po ay walang alat. Siya po ay masarap kainin. Talagang pang probinsya. Galing talaga. At saka po ito yung talong na prinito ko. Sausawan po natin dyan ay ang paborito kong bagoong na may sili kalamansi. Ayan, unahin po natin yung talong. Talong na prito, masarap yan. Sarap. Sarap, sarap. Ito po yung crunchy natin na daing na walang alat-alat. Gawang Quezon. Sarap. Mm. Ang daing na walang alat. Malutong pa. Pumita. Mm. Guys.